Ex-girlfriend ng aktor na si Anthony Jennings may pasabog na inilabas sa social media na nagpagulat sa mga netizens. Inilabas ni Jam Villanueva ang conversation ng aktor na si Anthony at si Maris Racal. Binasag ni Jam Villanueva ang kanyang katahimikan tungkol sa paghihiwalay nila ni Anthony Jennings sa isang Instagram story. Inamin ni Jam na matagal niyang tinangkang manahimik, ngunit hindi na kaya dulot ng mga maling akusasyon laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Nagpasalamat si Jam kay Anthony Jennings sa wakas na pagsasalita ng katotohanan matapos niyang magdusa ng mag-isa. Ipinahayag ni Jam na ang pagsasalita ay isang hakbang ng lakas at pag-asa upang makamtan ang kapayapaan para sa kanyang sarili at pamilya. Narito ang mga convo nina Anthony at Maris Racal at ikaw na lang ang humusga kung totoo ba ang sinasabi ni Maris at Anthony na wala silang relasyon. Ibinahagi ni Jam na hindi na siya matatahimik dahil sa mga maling impormasyon na kumakalat at sinabing hindi lamang siya ang nasasaktan kundi pati na rin ang mga mahal niya sa buhay. Ayon sa kanya, kinakailangan niyang magsalita upang itama ang mga paratang at para mabigyan ng linaw ang mga isyu. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.